Ito po yung barangay hall na nirereklamo ng mga estudyante ng Arellano Highschool. Kasi yung kanilang bintana ay natakpan ng barangay hall.
Oo, laki ng ginastos. Tsaka tingnan mo, nakatiles na.
Nakatiles po ito ha. Milyon ang ginastos dito kung di ako nagkakamali. Yan po yung barangay hall na talagang sa mismong bangketa. Ayan, oh. Sa bangketa ay tinayo. Yung kabilang niya, yan po yung eskwelahan. Hanggang doon sa taas yan eh. Punta tayo sa kabilang kalye. Ito, sa kabilang kanto. Kaya po yung mga estudyante, daanan to kalsada to. Pagka tumatawid, bumababa pa ng kalsada. Ito po yung kabilang side. Kita niyo po, oh, tinakpan, oh. Yung hangin sana para sa mga classroom ng mga estudyante, naharangan.
Diba po, ang laki? Barangay 313, Zone 31. Yan, Barangay 313. Ang laki. Fourth floor po ito. Fourth floor. Ang tanong, tama ba na dito ilagay sa bangketa yung apat na palapag na barangay hall na inireklamo ng maraming magulang ng mga estudyante at maging ng mga paaralan? Kasi nga, eh talagang kahit sa mo isipin, bawal. Bangketa, oh, bangketa po yan. Ano? Yung piloto ko, driver ko, yung anak niya dito nag-aaral. Pati yung reporter ng DZME, si Felix Laba, dito rin nag-aaral. Ito yung unang napag-usapan ng mga magulang. Eh, nabanggit na ni Yorme to, eh, kaya sinimulan nilang baklasin yung mapapakinabangan pa. Pero yung tinayong ano, mukhang gigibain to ng engineering ng mga tauhan ni Armand Andres, Department of Engineering and Public Works ng Manila. Ayan. Ang nakakapanghinayang dito yung pera. Wala, bago lang daw itong tayo eh. Sige pare. Okay. Bagong tayo lang to. Ito nyo, tiles, tiles oh. Eh siyempre, nabanggit ni Yorme, eh, narinig naman sigurado yan na nakamonitor yung mga tao ni Congressman Joel Chua at saka si Chairman Asmin. Si Chairman Asmin kasi, siya yung Chief of Staff ni Cong Joel Chua. Na-interview na rin natin yan noon pa. Si Chairman Asmin. Eh dahil sa naghiwalay sila ng landas, dati magkapartido, nag-away ng tumakbong muli si Yorme Isko sa pagkaalkalde. Hindi nagustuhan ng kampo ni Mayora, ng dating Mayora, Honey Lacuna Pangan. Eh, tapos ang grupo yan nila Congressman Joel Chua. Nag-away-away sila si Congressman Rolando Valeriano ng District 2. Ayan, nagkaiwa-iwala pati yung mga konsehal na kapartido ng dating alkalde ng Manila. Away-away sila, eh nanalo si Yorme.
Ayun, lahat ng mga illegal na itinayo, lalo-lalo na po sa bangketa, ay talagang pagigiba ni Yorme para madaanan at maraming reklamo ang mga magulang at mga teacher ng Arellano High School. Dito po yan sa Soler, sa Santa Cruz, Alonso pala, Alonso Street, Santa Cruz, Maynila, District 3.